And guys, so medyo hindi pa kami umuwi. So nandito pa lang kami sa ano, sa grocery para mamili ng mga pagkain na lalamunin namin. Yan. Bumibili kami. Puro mga pagkain dito guys. Oh. Dito kami sa pinakababa. Ayan, dito sa market market. Hinahanap ko kasi yung palaman na Goya.
Yes.
Favorite ko kasi yung chocolate eh. Saka mga chicheria.
Ano mo siya ng ano, chicken nuggets?
Ayan, pa lang yung mga pinamili namin, no.
Ano yung chicken nuggets? Chicken nuggets ba?
Ayan, para mag-grocery kami, ayan. Ayan, ito yung mga binili pa namin. Kunti pa lang, hanap pa tayo. Wala kasi akong mahanap ditong uh, sasarap na pagkain. Eh, hanap lang ako palaman. Saan ba yung palaman ko? Goya. Tanong daw sa So, pagkatapos namin mag-grocery, uuwi na kami na, uuwi na kami sa bahay para i-upload ko tong video na to. Sasamahin ko pa to sa X-Recorder eh.
Yung ano, may star. Yung ano. Ayun oh.
Post muna natin. Nahanap ko yung ano eh, palaman. Ha? Puro mga Nova oh. Nova. At saka roller coaster, cheese dog, Pick up. Pick ang dam, dam, ang dami talaga ditong mga chicha, chicheria. Ayan oh, ang dami ditong chicheria. Oh, i-comment mo nga kung paano nila na ano naipon 'yan. Ang dami nilang ano eh, mga chicheria dito oh. Oh, ang dami nilang mga pagkain dito para mamili ang mga tao. Oh, diba? Ay, nahanap pa kasi kaming masasarap na pagkain. Ace, Ace. Tayo mo ko kukuha ako ng ganyan. Ano, Ace? Na? May mas masarap ditong pipiliin ko. Ako na lang mag-isa dito. Naano ko na Ace. Nasaan na si Ace? Ala, naligaw ako dito. Ay, naku. Naligaw ako. Kumuha lang ako ng isang sila dito.
<laughs> Naligaw ako. Ayun, yun, yun, yun. <laughs> Eh, nakakuha ako. Piattos. Naligaw ako. Ito lang yun ang ampiring bibili. Wala pa nga humanap na palaman dito eh. Mga palaman dito. Ah. Ah, hanapin pa namin yung palaman, daddy.
Hindi ko nga alam saan yung palaman. Palaman ka ng palaman. Hindi ko nga alam.
Garni, gardenia pa nga yung nakita namin dun eh. Hanapin ko yung palaman, mami ko. Kuya. Wala eh. Wala akong makitang palaman eh. Laman sa tinapay. Na may kasamang gardenia. Kasi may gardenia kami sa bahay eh. Nung pagkatapos kasi namin mag, mag, magpalaro sa ano, Fun City, nag-grocery na agad kami. Pero hindi ko lang nakuhanan. Hindi ko pinakita yung binili ko sa inyo. Dito. Post muna natin, post. Meron pa akong nakuha. Sesto. Ay, ang bigat guys. Ang bigat. Ito pa yung mga binili namin. Eh, kinuha namin guys. Babayarin namin yan mamaya pagkatapos namin mag kumuha ng mga pagkain dito. So, ang kailangan ko na kasi dito ko yung palaman eh. Nahanap ko yung palaman. Hindi ko mahanap yung mga palaman dito. Yung gardenia. Now, hahanap nga ng palaman. Baka maligaw ako eh. Maligaw ako. O sige, teka lang ha. Hanap muna ako ng palaman dito. Teka lang. Hindi tayo maliligaw. O, saan po yung palaman? Yung Goya po.
Palaman. Yung sa number sixteen.
Sa number sixteen.
Dito.
Saan?
Dito.
Bon?
Number nineteen.
Mm. nineteen? Number nineteen. Sa number nineteen daw yun eh. Kasi ngayon ay nandito tayo sa twenty-two at twenty-three. Ito tayo dito. Nasa nineteen daw yun eh. Ayun o, yung nakikita mo mga number na yan. Ayun, ayun, dito lang yan. Ayun, nasa number nineteen daw. Tinanong ko yung guard. Oo, nasa number nineteen daw yun eh. Malapit na tayo.
Ayun o.
Saan, saan, eh, saan, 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 saan? Saan yung nineteen?
Oo.
O, ayan na.
Dalawa mo na. Para, para hindi na ma...
Dalawa.
Eh, hindi.
Ah, may flavor pa bang iba dito?
Ewan ko.
Ito yung hinahanap ko sa inyo, Goya. Ang nakabasa, Goya.
Hanap ko yung ano, yung chocolate ko. Chocolate ice.
Nahanap ko yung white, white chocolate. Yung white chocolate na ano.
Ano ba? Ito.
Ayan. Pwede na yan. Okay na.
Oh, ito, ano mo yun?
Oh, okay na.
Ano ba? Dalawa ba o isa lang?
Sabi ni Daddy, dalawa, tas okay na yan. Para may baso pa tayo pag naubos to. Kasi, oo, oh, baso eh. Nakahanap na kami sa number nineteen daw eh. Ha?
Alalahanin mo yun kapag pumunta ulit tayo dito, ano mo, nineteen ah.
O sige, nineteen. O, ito. Nakahanap na ako. Goya ang nakabasa. Chocolate to eh, pinapalaman to sa tinapay. Pwede sa gardenia to at saka pwede naman din to sa pants. Yan. Isang balot. Uy, uy, uy. Tumatakbo. Ito na ang hinanap namin, dalawa. Oh.
Sabi, sabi mo daw.
Sa ilalim, sa ilalim, sa ilalim. Sa, ila sa ilalim. Mabasag yan.
Hindi kaya kumuha ng garden.
Ito sa ilalim.
Saan yung pre, ito na yung
May, diba meron na tayong gardenia sa bahay?
Saan, saan mabibili?
Yung gardenia sa bahay. Hawak-hawak ko pa yung
Huwag na yan, mag-picnic na lang ako.
picnic ka?
Mag-picnic.
Ha?
Hati na lang, hati na lang, wala na, hati na lang sa
Hindi ko na lang maubos. Hati-hati na lang tayo dyan. Pag dalawa yung nabili ko, picnic mo na malalaki, hindi na pwede.
Ang dami naman.
Hindi natin maubos yan.
Bye bye na, bye bye.
Yan, nakahanap na tayo. So, babayarin na namin yung mga kinuha namin pagkain dito.
Uwi ko
Ayan, ayan. Bayad tayo. Bayad na.
cooking pa mo.
Eh, diba meron ng gardenia sa bahay? O bibili pa ba tayo ng isang gardenia?
O, bili ka pa dun sa dali.
Isang gardenia pa?
Oo.
Ano bang number ng ano? Nakita ko yun kaganina eh.
Sarap ka. Chicken tayo.
Gardenia. Teka lang, hanapin natin gardenia dito. Hanap pa tayo guys, hanap pa tayo gardenia pa. Mahanap. Hanap ako gardenia ah.
Ay, naliligaw ako. Slice, oh. Nakasay. Ang gardenia daw ay sa twenty-one. Hanapin natin. Tinanong ko ulit yung guard. Ang gardenia dati nasa twenty-one.
twenty-one, nabilang ko.
Ayun, yun, yun, yun. twenty-one. Ayun. Isa lang ba yun? Isa lang. Okay, isa lang.
Una.
Okay, tara. Nakahanap na kami ng gardenia. Okay.
Sino pa piliin?
Ilan na, ganito to.
Ken, come here.
Meron pa, si Ken pa.
Ah, hindi mo. Nabili. Pili.
Alam na alam niya eh.
<laughs>
Kung ano daw, isa daw.
Ay, mas masarap yun siya.
Ay, malay ko. Bakit daw?
Ayan. So, medyo napagod na tayo.
Sana binili mo. Madami niya.
Ay, ito, taas daw.
Ayan. So, bibili pa kami ng Chuckie. So, dito na lang po tatapusin yung video natin ngayon. Bye! Ano namin yung mga binayaran namin. So, ayan guys, yung mga pagkain na yan na pinag-grocery namin. Ayan na. Ito, Tito Nano, may pasalubong ako. Abangan mo yung video na to. O, darating na kami dyan sa bahay. Ito yung pasalubong ko sa'yo, Tito Nano. Ayan o.
Wala na, ubos na.
Pag inilot ko ta, Tito Nano, ano, uh, papakita ko sa'yo video ko na na ganito. Uuwi na kami ngayon eh. So, ayan. Bit-bit na lang ng ganyan.
Dito na lang.
Ayan. So, dami namin binili. May pakwan pa dito. May gardenia. Ayan go. Ayan na. Sito. Ayan. Saka sesto pa. Lahat ng mga pagkain. Madami pang iba. Nandito kami ngayon sa number eighteen. Ayan, bye. Ay mag-elevator kami. My God.
Yay!
Dito na kami sa loob ng elevator.
Sinasarado niya.
Yay!
Elevator.
Ba't pataas yan? Ba yun? Hmm.
Sige.
Dito ba tayo sa ground floor? O, tama na.
Come here na.
Bata. Floor?
Saya ng elevator. Isa lang. thirty minutes, thirty seconds lang. Bye.